Kami ng kinchay. Ano, Chong?
Mm.
Oo nga.
Yan, ganyan.
Uh,
Yan, ganyan. Pag-asik mo.
ay, ari po side kabila. Dadaanan mo rin, hindi na.
Dadaanan mo.
Ah, uh, ari po yung kinchay. Oh. Final na. Magkikinchay na kami. Kinchay. Ayun po ba'y ganun ang paghahasik. Titingnan natin kung makakailang plat ano.
Mm.
Kanya-kanyang diskarte rin nga ayan ho.
Mm.
Yo. Ilang days po yung bago gumisak?
Ano ito, lima. Isang linggo.
Ah, isang linggo.
Mm.
Hindi kagaya na sitaw na dalawang araw parang gisak na ano ho.
Oo. Hindi katulad ng pechay, tatlong araw lang eh.
Oo.
Ano na, yari na.
Matagal-tagal pala iyan ng kaunti ano ho.
Isang linggo ito.
Ay, di ko ilan ang pag-abutan na yan.
Mm.
Ah, ganyan ho talaga ang teknik ninyo pag ano.
Oo.
Hindi ho ka mapispis ng ulan yan.
Hindi yan. Kasi ang lupa naman dito, hindi tumatabla ba?
Ay, oo. Na, ano may pagsasabitan na ano ho.
Oo.
Papakayakasan ko sana.
Oo, pa, pag mga ano, palagyan mo na.
Pag ubukas, ari pa.
Mamayang hapon. O bukas.
Pwede, kakayakasan. Ngayon po naman palagay ko yung mainit na.
Mm.
Ano na, ah, tumingin din ako ng balita. Parang ngayon ay simula na ng init.
Gawa ng ano eh, sa, sa Bicol nga, bambaha.
Oo.
<laughs> Grabe ang pagkabaha doon. Lubog eh.
Baha. Yan po ba okay lang din sa nakakanlungan ng kaunti?
Oo, ayos lang yan.
Hindi pala gayon, ano.
Pag uh, tumubo to makapal, pwede mo iakat.
Mm-hmm. Final na ho tayo sa kinchay. Maganda yung may kayakas at kung sakali mag-init, pataas lang.
Oo.
Di, ang dami rin pala magagamit na kayakas, ano. Kayo po ba anong ginagamit ninyo yung pang harap, pang tabon?
Dati, ang ginagawa namin dayami.
Ng palay.
Oo. Tapos ipapagpag mo muna yon.
Ay, siya nga.
Kaya pag mayroon kang, ayan, katulad palay mo, magtatabi ka, ilalagay mo sako.
Ah, uh,
Pag gusto mong mag ano.
pang cover lang ho talaga, ano. Ay, pag ba hindi kinubiran, yung iba hindi nagkukuber.
Oo. Ano, pag hindi mo ito nilagyan ng cover, abutin ito ng mahigit isang linggo.
Ah, ay, matagal pala, ano.
Mm.
Pero okay lang po naman.
Ayos naman, buhay naman yan.
Ah,
Basta lagi lang siyang basa.
Lalo na yung ganito, ano ho.
Mm.
Pala aabutin na isang linggo. Isang, ah, bali pa dalawang spray lang yan na machete, okay na yan, ano.
Ayos na yan. Ang lakas naman ng ulan kapon eh.
Lakas. Ya, umano ko na lang po, yumuko ka na lang. Lusot. Nag-araw ka po ba nung nakaraang araw?
Sa kamay sa.
Oh, ano na nga yung tinatanim nila?
Kaya tayo ano, sibuyas na yung ganyan, original.
Oh, makapal kaya ngayon sa kamay sa sibuyas?
Wala na, nauubos na nga. Nawawala na nga sila ng pambenta, naghahanap na.
O ay ibig ko sabihin ay ba't wala, hindi pa nalabas ang presyo ay?
Hindi pa yan ano, mga ano yan, Abril.
Bayae pati ano yung ate ilipat?
Oo, iakat mo lang iakat.
Siya nga.
Hindi sabihin, hindi ka pang pang-akat.
Yung iba naman ate nag umaakat ng libong kilo ay ano.
Oo, hindi sila natatakot eh.
Pala ay. Aray ang kaunti-unti pa ano. Sa estimate mo po ilan na rin ating akat?
Mm. Ba, marami yan. Baka may mga tatlong daang kilo yan.
Sa bagay. Aso pala ang iingatan ko diyan ano.
Mm.
Baka balik-balikan ng aso.
Yung ano, yung iba naman tinataklob dito, yung net.
Nit na.
Yung, yan, yung ganyan.
Pwede yung pisnit ko ngayon.
Pwede rin yan.
Oo. Para. Ay ano katakloban ko nung meron ako ditong plastic ay yung ano. Ay baka naman uminit ano patay.
Oo, makukuom.
Oo. Nit nga pala.
Net. Kahit umulan, <laughs> umulan yan. Di yan maano.
Ay ano liit naman ng pisnit ay pag ganitong mahahaba ay paano yun?
Yung ano na lang, yung gawin mo, yung kayakas na lang.
Kaya kas.
Ang dami dyan, oh.
Oo. Kanya-kanya ang teknik ay. Ari po pala kuya ano, tama-tama pagka hasi ko ng pichay. Di akatin, aakatan ko na yung apat na iyan.
Oo.
Ano, pangabot ano?
Oo.
Siya nga.
Kaya mo sibuyas mo. Paakat mo ng paakat yan.
Ay, pang-umang yan, may green pang-upa, kumbaga ba'y, oh, pangbantay.
Bagay, pang pambantay mo, pang-abang. Baka biglang magmahal ng Marso eh.
Mapipilitan iyan pag itataas, ano?
Mm. Baka biglang mag seventy sandaan.
Siya nga. Dati ang ginawa ko naman doon sa pichay, ko sa pinggan. O ganyan din ang gawa ho ninyo sa pichay.
Sa P C ganyan din.
Pichay mustasa, ganyan din ho.
Mm. Kaya lang medyo manipis pag nagsasabog kami.
Ay, oo. Ay, si,
Para yung puno malalaki.
ay si kuya ano, nakapunla na. Yung kapatid niyo.
Nag, ano pa lang, nag, nagtatabas.
Oo, sa kanyang taniman.
Oo.
Bahala na kung makakailang plat yan.
Makakapagpabuto ka na rito.
Oh.
Oo. Pag nagpabuto ka, tuturuan kita. Para hindi ka na, oo.
Sa buto, para hindi na bibili. Ano, mataas din ang ano ng buto eh.
Para hindi ka na bibili.
Siya.
Mahal-mahal ng ano ngayon eh.
Ayun daw po pati yung original.
Mm, original to.
Traditional, ano yung sinauna, ano.
Oo, yung malalaki to. Kasi tatlong klase ito, may panggalatok.
Galatok po bang, ano yun?
Panggalay, Pangasinan, madali mabulaklak.
Uh, ay ano yung mahi, ibig sabihin ay alin ang pinakamaganda, alin ang pinakaklas.
Yung mga ganito, malalaki to.
Uh,
Ito, malalaki na, hindi pa nabulaklak.
ah, kumbaga talagang hahanapin mo yung hustong edad niya.
Oo.
Ay pag po ba nagbulaklak na, reject na.
Hindi yung, ano na eh, pabutuin mo na. Huwag, huwag mo nang ibibinta.
Hindi, kumbaga pag maagang magbulaklak.
Ano, mahinang klase pagkakinsay niya.
Ah, uh,
Ano pa lang, ganyan pa lang, namumulaklak na oh.
abay, paano nga yun?
Oo, merong panggalatok ang tawag doon.
Oo. Uh, lahi.
Yun ay isang buwan lang mahigit.
Ay pero iyan, na ilang araw po ang pag-aabutan na yan?
Ay, umabot ng dalawang buwan.
sixty days.
Mm.
Ready to harvest na yun.
Mm.
Para sakto lang sa dalawang plat, ano ho.
Ito ang lupa naman dito eh, hindi tumatabla ba? Hindi katulad doon sa amin, na parang simento.
Natigas, ano ho.
Oo. Ito hindi. Umulan ito, kahit ang lakas ng ulan, di yan maaano, nandyan lang yan.
Ay, oh, titining lang.
Mm.
Parang gaganito lang, oh.
O yan, ganyan.
Tignak, natignak.
Malagkit ang lupa eh.
Mm. Sakto lang, kulang pa. Paasasaktuhin mo na lang.
Sakto. Kahit ito, huwag mo muna sabayan ng ipot eh. Pag di na umulan, pwede mo na palagyan ng ipot to.
Oh, ako yung naglagay ng ipot dun sa kabila, ayan, ah. Panip, panipis, parang pulbo lang.
Oo.
Sisigundahan ko lang mga isang linggo pag uminit na.
Gawa na may ano yun eh. Lagyan mo na yata ng ano yun eh.
Nang, uh, oh, nilagyan.
Mga complete. Pag maganda ang tubo nito makapal, makakapag-akat.
Akat po.
Oo. Yung iaakat mo, pabuto na.
Paano po, paano?
Pabuto na.
Ah, siya lang gagawin pang pabutuhan.
Oo. Makaakat ka ng mga ganito kahaba oh.
Ay, nabuto.
Makakaya mga limang kilo niyan. Oo.
Gaman, malakas po, malakas po ba magbuto yan?
Ay. Oo. Yan, dalawang ganyan.
Oo. Oo.
Kaya limang kilo niyan.
Pagkalakas din po pala magbuto niyan, ano, ay di pabutuhin mo na.
<laughs>
At mahal ang kilo ah.
Mahal, magpapabuto nga ako ngayon ito.
four thousand.
Bibinta ko sa Lukban.
<laughs> Ay, siya nga ano.
Ipapaan pa ko doon sa kapatid ko.
Ay, ay di dyan po, pagka ano.
Bumahagi ka diyan ng buto.
Mm. Ito ang ito, ito nito.
Mm-hmm.
Tapos ito, lagyan mo na ng puradan.
Nalagyan na po nung minsan.
Ah, ito. Ayaw.
Lalagyan uli.
Huwag na. Meron na pala nalagyan nga pala yan. Ano.
Yan ang bango ay. Para po'y kompleto na ng kinchay. Anong, ano yung kulay asul po ngayon?
Pichay.
Pichay.
Mm.
Ano ka kahit hindi na yan basagin.
Hindi na.
Hindi naman nung masilan maigi yan, ano?
Mm. Hindi na masilan.
Mm. Kahit ako meron doon, kaunting labanos. Ako'y ganun. Ako'y tanim ng tanim.
Mm. Hindi ka, hindi ka mawala ng <laughs> pambinta.
Para naman ay pichay. Oo nga ho, ay, hindi.
Ang lawak, malawakan.
Ang habol ko kahit mga pang-ulam lang po ba?
Oo, ang malmal sa palengke.
Oo. Timot, ang palaya, mga lima-limang puno.
Mm.
Basta ako hindi ho gaano nagpapawala hanggat magkakaigi.
Kaya ang lawak.
Hindi kaya magkakontra yan palang dalawang iyan sa maninira.
Hindi. Hindi.
Ano bang maninira na rin kinchay?
<laughs> Wala, hindi yan, hindi yan kaya ng mga <laughs> hayop.
Ay anong sakit nung ganyan?
Yung ano lang, yung para bang nag, nagpuputi. Yung para bang nagkakakalawang siya pag kulang sa pataba.
Ah, ayan ay ang sakit pala ni ano, lip miner.
Lagi may pataba. Oo, oh, yan, ganyan.
Lip miner ang maninira pala niyan. Yung sa sitaw ay para pong pinuputi-puti.
Mm. Oo.
Ay reject na yung gayon.
Reject yun, dapat yung quality siya.
Dapat nga alam ko yung maberde yan ay.
Mm.
Ay ayos na pala yung ganyan.
Ito, malalaki ito.
Bakit madalang ang ano?
Oo, katamtaman lang ito eh. Pag magandang tubo nitong pichay mo, maakatan mo pa ito.
Ay, oh. Oh.
Mabawasan mo.
Bawas ng bawas, lipat ng lipat.
Mm.
At di na po yung plastic. Para hindi mapasama sa ano. Minsan napapasama pagpapatik, eh, naku, ano pa rin.
Ito, mustasa oh.
Hmm, dyan na po, dun sa kabila. Ano po, ibabalikan mo pa? Hindi na, diretso na, ano.
Diretso na.
May tama na.
Mm.
Kasya naman po pala, ano.
Kasi yan.
Kahit pati kulang ay di akatan, ano.
Oo. Eh, dito lang sa inyo, mabili ang mustasa dyan.
Mabili ho dyan. Ako lagi naka-tricycle, ako lang walang tricycle ngayon, ay. Ay, dyan ay uling-uli.
Mm, mabili nga.
Ako naman kilala na ho dyan na nagbibinta talaga. Wala pa kami dito, ako nagtatanim na ho talaga.
Dito. Kilala na kayo, no?
Oo, na nagbibinta.
Ayan, ang gara niyan. Ito, ah, magkasabay lang po ba ito ng harvest? Itong dalawa o mauna ito?
Nauna itong pichay.
Pero sa totoo, yung mga taga Prose, ang gusto nila yung malalaki.
Hmm. Oh, malaki talaga ang gusto nila. Kasi ano, pero mayroon naman, mayroon naman iba ayaw.
Yung pinapadala sa Bisaya. Oo, yung tangkay na halos ang kinukuha.
Gawa ng sabi daw nila, masyadong mabigat.
Ayun ang gusto ng mga Bisayain yung kumuha dito ay. Yung mga nagpapaktura sa bus.
Yung malal- yung malalaki.
Sabi gay, palakihin mo. Sabi bata pa yan. Wag lang may bulaklak. Kahit nga may bulaklak, tinatanggalan lang.
Hmm.
Ay, ayos na yan. Ano, ano po ba magandang variety ng ganyan?
Meron, kasi ang pabito, meron naman sinasabing black bee eh.
Pabito. Oo, iba't iba ay.
Ba't iba? Meron naman sinabing yung ano, ginawaya.
Ilalahat mo, ilalahat mo na po yan diyan.
Ginawayan, meron din ganun.
Ay, alin ang pinakamagaling?
Yung pabito saka black bee eh.
Hindi ko rin alam kung ano ng variety yan ay. Basta binigay lang yan.
Yung mga pandak.
Oh. Sakto-sakto naman pala ano.
Hmm.
Mustasa naman.
Yung kanyang kamote ano.
Oh. Asa yan ano.
Mm.
Ang bok choy ba anong pagkabuto po nung ganun?
Yung ano,
Wala ka ata nagre-repack ng bok choy ay ano.
ay wala.
Pero tatanong din pala ako kay Boss Eric.
Doon ang marami.
Ay hindi, kung nagre-repack kaya sila.
Mm. Oh. Meron din siguro.
Natanong din kaya ng bok choy si Boss.
Kasi sa Divisoria, kilo-kilo yan eh.
Oh. Parang kakaunti ata ang ano, mustasa o pares lang.
Mas marami ang pechay.
Mas marami, didalangan nyo na lang.
Mas mahal kasi itong ano eh, mustasa.
Ah, ayun lang. Pero pag minsan, laging pares lang ng presyo, ano?
Mm. Basta ito laging mahal to sa pechay.
Ang mustasa, ano?
Oo.
Karaniwan, karaniwan naman. Minsan nagbabaliktad rin.
Kahit mag magbagsakan ng mga pechay, ito di nababa to ng twenty.
Ay, bakit nga ho? Matagal-tagal pati siyang masira. Pag yung nagkagulangan ba ng ano?
Marami kasi ito pinaglalaukan eh.
Ay, sa bagay.
Sa mga linaga, tapos sa mga tulingan, tilapia.
Mm. Tilapia. Ari, ilang days pa, ari, ano? Hindi ko na rin tanda, oh.
Yan, nilalagyan mo ng ipot yan, ang bilis niyan.
Lalagyan ko. Mm. Ito yung diretso na, ano?
Oo. Maganda pati ang lahi niyan.
Tagalog.
Ang sibuyas na yan.
Pwede nang harbisan nyo kung talaga, ano, kung may order o hindi pa.
Oo. Pag may bubil, pwede na yan.
Pwede na, ano. Mura pa ata.
Ay, yari na yan. Panalong panalo na yan. Papanigang ako.
Hmm.
Yung pinaghukay ng kamote.
Oo, pwede. Tanim ka ng panigang.
Mga isang libong kapuno lang ho.
Oo.
Pwede na yun, ano, panglito lang ng presyo ah.
Hmm. Oo.
Da, panlito nga ang tawag doon ah.
Saka, yan lang sa ano, ang daming kumukuha ng kamay sa mga mamimili dyan.
Panigang ho.
Oo.
Marami rin ba kumukuha nun?
Marami dyan.
Pipino ata ang tinatarget nila dyan.
Di, lahat na, panigang.
Sa bagay, kasama na ng gana rin. Ano, pag mura-mura sa iyo, talaga sa iyo kuko.
Siya na, siya na, mamimili yun na, si Ruel.
Oh.
Mamimili yun.
Kilasa. Ah, mustasa yun, ano.
Ah.
Yaw.
Sakto.
Sakto po ba?
Hmm.
Pag ano din naman ilagay sa kaunting ari. Oh. Pag may sobra pa, o sakto-sakto lang.
Ito lang to.
Ayan, ah, siya aakatan ko to.
Tanda, ano yan, lalaki niyan.
Mm. Ay. Minsan lumakas ang ulan.
Ano mo nalalagyan ipon?
Mga one week.
Oo.
Ano ho?
Hmm, mga isang linggo.
Pero yung kabila, nilagyan ko na kahapon.
Ito na, hindi pa nalalagyan to.
Hindi pa.
Ang paggamasan mo, tapos lagyan mo na ng ipot.
Diretso na yan, ano, katataas na yun.
Oo.
Ba't parang hindi pa ho nasuwi?
Oo. Ganyan talaga, pag subukan mo lagyan ipot yan, lalaki niyan.
Ay, ba't hindi pa po nasuwi? Panglilipat ko na rin nga yan ay.
Mga ano, eh, dapat ilipat mo yan mga kalatian ditong Marso.
Oo.
Gumaganyan yan eh.
Oh. Ayan ba yung video ba lang talagang magsuwi po?
Oo, mabalam yan.
Dali ka, panggulay. Yan, yan. Kumuha mga apat na peraso.
Oh, madali, madali. Pag ito na taniman mo, tigas na.
Kamatis oh. Lalo ito kamatis.
Dapat sila itatanim mo.
Mga apat na daan. Pero gusto ko nga sana is, baka mabitin naman ako sa sibuyas. Kaya ako parang inihahanda ko lang po ba ring lugar.
Hmm.
Bahala na. Yan, pwede pa po ba? Pag hindi, wag na. Meron pa naman diyang uh, dadali. Pwede pa po, hindi na.
Ano na yan? Magbubuto na yan. Mga nalibos na ano eh.
Mhm. Ay, pang-ulam lang po naman ito ay.
Mm.
Wala ho, wala ho diyan. Dini sa paparin niya, baka hindi mawala din sa gitna-gitna. Ay, yung isa maliit oh. Oh. Pwede are oh. Gapipino laang. Ano, may nakuha ka? O pwede na yan. Hindi, yan po ba yung sabi mong malalaki na?
Oh, eh.
Ah, iba naman pala. Nay, dagdagin na rin oh.
Mm-mm. Oh, plastic po.
Ah, sa- Ah, sige, salamat ha.
Oh, basta't ikaw ay pupuntahan ko na lang doon.
Mm.
Ara na may kaunting gumalaw na maha, malinis ay pag-aakat po pala pati.
Mm.
Mag ano? Mag uh, pupuntahan ko kayo doon. Magit maganda rin ng panahon, ano, tamang-tama aray.
Ano nga umiit, mga umiit yan.
Oo. Oh.
Ano na, halos pagdadalawa linggo lang.
Aba, tagal na ng ulan. Ari po, mga ilang araw ari bago ma-harvest, pwede na rin ba yan?
Mga ano na yan. Pag, pag deliver mo sa <laughs> busi, ikambas mo.
Pag, ayo, ibig ko sabihin ay yan kaya ay pwede pang iputan.
Ito, pwede.
Oo. Umalulusaw yan, o gaganda pa nga lalo.
Hindi yan, hindi yan malulusaw. Basta panipisan mo lang.
Mas, oo. Oh, lalagyan ko.
Ano pa nga yan, kakarbo pa yan.
Kakarbo pa po ba yan?
Oo, kakarbo yan.
Ay, pala naman eh. Ay, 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 so, salamat ho.
Bata pa yan eh. Oo.